Yellow, yellow, mga katigang. <laughs> Mag-i-snack na tayo. Last 10 minutes break. Ito yung kinuha ko, dalawang pirgis. <laughs> Dalawang pirgis ng ano, ng <laughs> cake. At saka ngayon, nasa lawak ni patikim ng pinya. Ayan. <laughs> May pineapple juice ngayon. Kaya ito yung ipapartner ko sa ano, sa dalawang pirgis na ano, na cake. Tikman na natin para masintensyahan natin. Meron siyang ano, meron siyang parang ano, parang lemon. Wala namang asim pero yung pagtikim mo parang may lemon. Nilagyan ito ng ano, ng yung balat, kinaskasan ng balat ng lemon. Kaya ganun ang ano, ganun ang lasa pag ano, kinain mo. Walang asim pero lasang lemon. <laughs> Okay, okay, mga katigang, tuloy ang lamon. Bye-bye.